So, ayan nga, mag-aantay lang ako ng ano dito, hudyat. Hudyat eh, no? Kung anong oras ko imi-meet yung friend ko. Kasi akala ko kasi ano, magkikita kami ng before 1:30 sa MTR. Eh, tinamad na akong pumunta sa ano, pupuntahan ko kasi anong oras na din. Tsaka nakakatamad yung panahon kasi nga may ano, may foggy siya. So, ayun. Wala, dito-dito lang ako. Kasi nga, nakakatamad talaga kasi alam nyo guys, yung panahon niya. At saka yung ano, tawag dito, late na kasi ako <laughs> ano, bumaba, lumabas kanina. So, ayun, yung iba nasa Central, eh, hindi, tinatamad akong pumunta dun eh. Tsaka nanghinayang ako sa pamasahe guys, mahal ang pamasahe dun eh. Nanghinayang ako. Although may syempre, may pera naman din ako, pero, kumbaga, syempre 'di ba mag-iisip ka din na pupunta ka dun para may kukunin ka lang item, 'di ba? Parang, hello, ano ba naman, 'di ba? Ang order mo lang is $45 lang, tapos yung pamasahe mo is $30. O, di ba? Nakakaloka, 'di ba? Kaya hindi na lang ako magtutuloy papunta doon. Eh, kung kanina pa ako umalis, siguro, okay naman sana. Kaso nga lang, anong oras na, o di ba? Ayun, nakakaloka lang. Kasi ang hirap nito guys na ano, yung maglakad ka tapos wala ka sa kondisyon na <laughs> anong oras, 'di ba? Hindi mo alam kung anong oras. Kaya ako kanina ginawa ko, kumain muna ako. Dumaan muna ako sa KFC kanina at doon muna ako nag-lunch. Kasi mas mura doon pag kumain ka sa KFC kaysa mag-McDo ka, wala namang rice kasi. Syempre gusto kong mag-rice ng tanghali. So, ayun. Yun nga yung ginawa ko. Tapos, siguro pupunta na lang ako ng ano, maglakad-lakad na lang ako. Kasi may ibang friends ko guys, may mga lakad. So, ayokong gumala muna kasi nga next week, Saturday pa lang, may ano, off na namin. 4 days kami niyan na, kasi Chinese New Year guys, kaya hindi muna ako gumagala ng husto. Magbablog sana ako dun sa papuntang ano, may plano pa nga ako eh. Sinet up ko na kung saan ako masasakay, kung saan ako mag-exit, ganun. Sa Tung Chung, dun sa may cherry blossom sana, kahit ako lang mag-isa. Eh kaso, tinignan ko yung weather guys, at mayroon pa siyang nasabi na may paulan, gano'n, may paulan unti, and then, Foggy, o 'di ba? So yun, nakakatamad. Kasi naman next week talaga guys is mahaba-haba yung ano namin, yung paglalakwatsa. So yun, nakakatamad talaga. Tsaka nakakapagod. Kasi nga guys, kahapon talaga guys na sobrang pagod ko kahapon. Maghapon pa naman ako na naglilinis, sa kusina pa lang yun. Siyempre hindi naman lahat puro kusina na, pero nag-ano lang, linis-linis ako ng konti. Kasi nga kailangan maglinis talaga pagsapit ng Chinese New Year. So ayun, nakakaloka lang. Nakakaloka lang talaga yung ano ginawa ko. Kaya <laughs> undecided pa ako kung ano, kasi nga kung maglalakad ako, pupunta ako guys ng ano, ng Tseung Kwan O, maglalakarin ko lang siya. And then, may gagawin lang ako doon. Siyempre, kasi nga baka mamaya hindi ko magawa ng Martes, so kailangan ko nang gawin. So, ayun. And then, ayun, maglakad-lakad lang doon sa area na yun. Baka pupunta ako ng Hang Hau din, gano'n, maglalakad din ako papunta doon. Kasi ano eh, parang exercise ko na rin yung maglakad eh. So, ayun, baka siguro yun lang munang gagawin ko, no? Maglalakad-lakad lang ako. Kasi maganda naman yung ano niya, hindi siya umuulan guys. May hamog, parang hamog-hamog lang ba siya? So, ayun, may hamog-hamog siya, kaya okay naman sa paglalakad. So, tara na, siguro alis na ako dito. Kasi sabi ng friend ko, pi-message pa daw niya ako kung oo, may ano, may update na sa ano, pupuntahan niya. Eh, magmi-meet up nga sana kami dahil may kukunin ako sa kanyang order. So, baka ano naman, hindi matuloy yung pupuntahan niya rito malapit sa amin. Dapat magmi-meet up talaga kami, malapit lang dito sa amin. Eh, wala. Naubos lang yung oras ko na mag-aantay, ganun. Siyempre, di ba? Eh, ayoko din naman gumastos ng pamasahe papunta doon, napakalayo. $30. Eh, tapos ang ano ko lang is, ang, kumbaga ang naano ko lang na ano is $45. Eh, yun lang. So, nakapanghinayang, di ba? <laughs> Parang nag-avail ako ng $75 sa isang item, di ba? Kasi kasama yung pamasahe doon. So, nanghinayang talaga ako. Siyempre, ano ako eh, OFW ako, kaya konting tipid. Okay naman yung weather na sana. Kaso talagang foggy at saka may nagpapayong din, oh. Ano ibig sabihin kapag nagpapayong sila, ay di may ambon-ambon. Actually, meron naman akong ano, Meron naman akong payong na dala. So, dito muna nga maupo habang nag-aantay ako ng ano, inaantay ko kasi <laughs> sayang, nanghihinayang talaga ako sa ano, pamasahe. Although tinatamad talaga akong maglakad-lakad, pero may importante din akong gagawin doon sa pupuntahan ko ngayon. So, maglalakad ako. Buti na lang <laughs> may dala akong pa. Grabe. Kanina ko pa galaw ng galaw yung sa bangs ko kasi nga, ay, naganon ko siya, oh. Kasi ginanon ko, inikot-ikot ko muna. Tas, kasi natutusok na yung mata ko eh. Natutusok na. So, ayan. Nagpapauso lang ng bangs. Hindi, kung na-straight ko siya, okay naman sana. Kasi mapapaganyan siya eh. Kaso hindi naman siya straight, nakaumbok talaga siya eh, oh. Ayun. Kaloka. Tignan nyo guys, foggy sa labas oh. Grabe, di ba? Foggy. Masyadong ano, masyadong maputi yung ano, kaya nakakatamad. Ang sarap sanang mag ano, mahiga. Kaso nga lang syempre, anong oras na ba nung bumangon ako, mga 10, mag-11 na yata yun nung ano, tumayo ako at nagkape, nagtinapay. Yun lang ginawa ko sa bahay. And then, hindi na nga ako naligo eh, naghilamos, <laughs> gano'n. Kasi natamad talaga ako. So, ayun nga, nag-aantay lang ako ng message, siguro mga 5 minutes pa. Maantayin ko yung message and then go-go na ako pag wala pang reply. Pag wala pa siyang message na sasabihin niya. Kasi sabi niya sa akin, pauwi na. Pauwi na siya. So, yung friend ko, syempre may ano siya, may inaasikaso din. Kaya hindi ko rin siya maano na pumunta na siya rito, di ba? So, yun. Siguro kung hindi ko man makuha, sa Saturday na pag nag-meet kami. Yun lang. Ewan ko lang kung saan kami sa Saturday. Kasi magsimula ng start ng ano is Chinese New Year is sa Saturday, February 10 hanggang 4 days kasi yan guys eh. So ayun, masakit sa bulsa pero okay naman, may budget naman ako dyan. Kaya syempre ako pa naman, pinaghahandaan ko yan guys. Pinaghahandaan ko talaga kung katulad niyan guys ha, pinaghandaan ko talaga yung kaperahan ko, kung saan ko ilalagay at inaayos ko kung hanggang kailan yung sasahod ulit ako. Kasi nga nagpadala ako ng, kakauwi ko lang 'di ba ng Pilipinas. And then nagpadala ulit ako nung pagdating ko rito. Padala ulit ako ng 50K. So, allowance ko na lang yung halos natitira sa ATM ko. So, yun. Yung isang ATM ko kasi ay nasa Pilipinas. Kaya, ayun. Doon kasi ako naghuhulog ng ano ko, ng mga allowance ng mga bata, gano'n. Tas yung papagawa ng bahay. So, ayun. May nakapag-iwan naman ako nung ano. So, So far, so good naman yung technique ko ngayon, no? At sana mag-continue yung gawa namin sa bahay. Ayun. At okay naman. Yung allowance ko is stable naman na okay siya. As in talagang sakto lang bago ako sumahod, may allowance pa ako na natitira. Hindi man ako sumahod ng eksaktong date at may ano pa ako, meron pa naman akong allowance. Alam ko naman kung hanggang saan yung limit ko eh. So ayun, hindi ko pinipilit yung sarili ko na kung ano lang yung bibilin ko, syempre. At alam ko naman talaga na kung hanggang magkano lang yung allowance ko sa isang araw. So ayun, hindi naman sa nagtitipid. Kumbaga, yung allowance ko is sinasakto ko lang. And then, for the rest, bago matapos yung, bago ko sumahod, may natitira pa naman din. So, hindi naman ako, kumbaga, kinakapos. Kumbaga, so, ayun. Naku, ito na lang yung mga kasanayan ko na naman isuot na salamin. Mabigat kasi ito eh. Tingnan mo, nag-aano yung ano, liwanag niya. Ano talaga guys, itong salamin na to medyo mabigat sa akin. Kaya gusto ko ulit palitan. Kasi gusto ko pang sa bahay na lang to, wag nang ano. Eh, yung salamin kong isa guys, yung black. Ano na kasi siya eh, natanggal na kasi yung sa kawitan niyang gano'n, sa likod, yung kawitan niya sa likod, nabiyak, ano na siya, kumbaga, nabiyak na siya. Kasi nga, lagi ko siyang sinusuot yun. <laughs> Yun lagi yung ano, kung saan-saan ako nagpupunta. Minsan nahigaan ko pa nga gano'n. Kaya, ayun, na ano na siya. Kaya hindi ko na dinala. Ito na yung dinadala ko lagi. Ayun. Baka siguro sa April na ako magpasalamin ulit. Papabago ko ulit yung salamin. Baka tumaas yung grado kasi nga medyo eto hindi na siya gaanong, okay pa naman siya kumbaga. Pero baka magpapapalit na rin ako ng salamin ulit. Kasi sabi ng doktor sa akin, next year pa. So this year maano yung mababago ulit yung salamin ko. Tignan ko kung tumaas ulit yung grado kasi nga as in talagang guys, grabe. Ang hirap ng ano, kahit na kumakain ako, ganun. Kailangan ko talaga siyang isuot yung salamin ko minsan. Minsan kinakaya ko na lang na wag minsan wag isuot, ganun. Kasi siyempre nakakaano eh. Iniisip ko kasi, ano ba yan? Yung kumakain ako, may sagabal ba? May bumababa. <laughs> May bumababa sa aking ilong. So, ayun, nakakasagabal dito sa ganito ko. Kaya, maghahanap ako ng salamin na medyo magaan-gaan. Ito kasi mabigat guys eh. Mabigat-bigat siya ng konti. Kaya naano ko. Kaya gusto kong magpapalit ulit ng ano. Hindi na ako nag-lipstick. Ayun.
So, yun lang naman yung update-update ko guys, yung kaganapan ko ngayon dito. Kasi nga, ay talagang maambon siya talaga guys. Buti na lang nagdala ko ng payong. Di bali, ang lalakarin ko naman is papunta doon. Tapos, hindi ako sasakay ng train. Hindi na, kasi nga, mas nakakaligaw kasi. Tsaka sayang. Alam nyo guys, anong oras ako natulog? 3:30, magti 3:20 yata yun, nung natulog ako. Grabe, di ba? Kasi nanood ako eh. Tapos nag-usap kami ng husband ko ng hanggang alas 12. Hanggang sa nagpaalaman na, ano. Tas hindi na ako makatulog. Kasi ang ginagawa ko guys, nanonood kasi ako. Nanonood ako. Wala lang, wala lang. Yung mga ano lang, mga nakikita ko lang sa newsfeed, scroll, scroll. <laughs> Hanggang sa ano, iniisip ko na, hala, matutulog na ako nung oras na. Hanggang sa, ayan, parang dilat na dilat yung mata ko, ayaw magsara yung mata ko, <laughs> parang ganun. Naiisip ko kasi yung mga pinapanood ko. So, ayun, yun lang naman chika ko, no, wala kasi akong iko-content. So, ayun, maglalakad na ako guys para naman ano yung mga paa ko. So, hanggang dito na lang. This MERZ TV Vlog. Huwag niyo kalimutang mag-like and comment para mabalikan ko kayo guys. Soon, magbabalik din ako sa inyo guys. Hanap lang ako ng tiyempo. Bye-bye!